Good day mga katabs, at nagbabalik na naman tayo dito sa ating channel na talaga namang matagal mag-upload, no? Napansin niyo rin ba? But anyway, we're back at pupunta nga tayo ngayon ng Makina Motoshow 2024. So ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako. And let's go!
Yahoo!
So from Bulacan, babaybayin natin itong MacArthur Highway papunta sa ating destination sa Pasay, sa may SMX Convention.
1 hour later.
Finally, nakarating na tayo dito sa basement parking ng SMX Convention.
Hingal na hingal eh.
Tayo sa Makina Moto Show.
Para naman sobrang pilit ng ngiti.
Pasok na. Let's go. Okay na, boss. Wow. Ang daming tao. TV Wonder. <laughs> Yeah.
Si Batman at si Batman nagsama.
Batman ng Pinas. Thank you. Dito tayo sa booth ng Imprint Customs. Yung jersey natin, no? <laughs> Crowded.
Boss, pwede makahingi ng sticker kay Boss. Kay Sir Jim.
Kanda post pa naman sila dyan. Kaso video pala yun.
Ay.
And so, ayun na nga. Nangawit, nangalay, napagod tayo. Pero worth it naman ang ating Makina Moto Show 2024 experience. Kaya naman, e-exit na muna tayo dito sa area na to. Yan, si Manong Boss. Yan. So, ayan, pauwi na talaga tayo. At baka gabihin pa tayo sa kalsada. Ang masasabi ko lang ay talaga namang worth it yung talagang naging experience natin. Although nakarating tayo ng third day na, which is patapos na yung event. Pero at least nakahabol pa rin tayo para at least makita natin yung mga idolo natin, lalo-lalo na sa larangan ng motovlogging. Andyan sina Boss M, si General Kamote, si Boss Hammerman, si Katagumpay, si Mingsun, si Sir Mel, si Queen B, at si Julio Pabian, ATV Wanderer, at si ako si Doggy. Na namataan ko lang. So, yun. At talagang solid. Tingin ko next year babalik ulit tayo para sa another Makina Moto Show event, no? At yun na nga, biyahe na naman tayo pa uwi. Medyo padilim na, no? At palubog na ang araw. Kaya naman para tarating ko na to. Of course, with caution, no? At yun, hanggang sa muli. At dito na lang natin tatapusin muli ito. Muli, shoutout again sa mga followers natin na patuloy na na-suporta sa atin, sa mga vlogs natin, okay, sa mga subscribers natin na nanonood palagi, kahit na, <laughs> alam niyo yun, kung ano-ano lang yung mga upload natin at minsan hindi na rin tayo nakapag-upload madalas, no? Pero at least andun pa rin yung suporta nila. And syempre sa family and friends na nandyan na patuloy na nag-share ng mga videos natin. And that's it.
Until next upload at dito na lang muna. Again, ride safe, keep safe, at always choose happiness and God bless. Bye! Biyahe na muna ako. So, see you on my next upload. Bye-bye!